So pag-usapan pa rin po natin yung topic ng next Gilas head coach. Merong mga lumalabas na mga posts online na mga sinasabi ng iba na si Coach Tim Cone na raw, siya na daw yung permanent head coach. O well, sa akin, hintayin na po natin yung pong official na sasabihin nung SBP. Okay, very very soon naman po mag-a-announce na at malalaman na din po natin kung sino ba talaga yung next head coach. Okay? Pero tingin ko matutuwa talaga yung mga fans dun sa i-announce ng SBP na yan. O merong post sa Twitter itong si Sir Homer Sayson. Okay, na parang sinasabi na nagrereklamo dito sa SBP dahil kulang daw sa transparency. Okay? So basahin po natin tapos mag-react tayo. O apparently, SBP has already chosen a permanent Gilas coach. A non-stock, non-profit organization, the SBP had no obligation to go public with the coaching search. But given the agony the fans have endured over the years, what harm could some transparency do? Okay, so parang kino-question niya, bakit tahimik? Bakit hindi na lang, ito lang ako I respect Sir Homer Sayson, yung kanyang contribution sa industriya over how many decades, di ba? So wala akong anything negative about him tungkol lang dito sa kanyang post. Pero naalala ko noon, nung Asian Games, nung bago umalis papuntang Asian Games, eh parang hinihirita nila si Coach Tim Cone at si Boss Al Francis na puro press con. O ba't kayo puro press con tapos hindi nyo tinututukan yung team? Puro press con daw yung sinasabi <laughs> during that time. Tapos ngayon naman, natahimik, o eh kulang daw sa transparency. Ano ba talaga? Saan ba talaga lulugar? O pero anyway, ako medyo alam ko yung sagot dito, okay? <laughs> Kung bakit parang hindi na lang sabihin na ito siya yung ganito yung ginagawa namin sa search for the next coach, ito yung inaay namin, itong si ganitong tao, siya yung gusto naming maging, kasi po hindi pa tapos yung negotiations. Okay, fina-finalize pa yung negotiations. Kapag na-finalize na, ay tsaka po pwedeng i-announce. Okay? Mahirap naman yung parang mamadaliin mo para lang sabihin mo, si ano, ganito na yung next head coach namin, pero hindi pa pala sarado. Kasi po maraming factors po yan, syempre. Maraming factors na mga pag-uusapan po bago mag-oo yung isang head coach. Syempre, ang factor dyan, syempre, yung oras niya. Gaano ba kalaki yung kakainin sa oras niya pag nag-coach dito sa Gilas? O tapos, sino ba yung mga players na pwede kong makuha pag sumali ako dito sa Gilas? Anong suporta ba ang matatanggap natin? Galing kala Boss MVP, galing sa SBP. Pag sumali ako dito sa Gilas, kasi malaking commitment po itong pinag-uusapan po natin. At sinabi na nga ni Coach Erica D, ni Executive Director Erica D, na permanent. Sabihin, 4-year cycle. Siya talaga 4 years. So malaking commitment ito pag tinanggap ng isang head coach. 4 years ng buhay niya ay magbibigay siya ng atensyon dito sa Gilas, 'di ba? So napakalaking commitment po 'yan pag nag-okay dito. So hangga't hindi pa tapos yung negotiations, hindi pwedeng puro rumors ang umiikot, hindi pwedeng magsalita yung SBP officially na si ganito gusto namin. Eh kaso hindi pa nga pumapayag. Hindi pa nga kumbaga fully fully tapos yung pong negotiations, 'di ba? So marami pong pinag-uusapan po diyan. Pero yun nga, like I said, konting konting hintay na lang naman, konting saglit na panahon na lang naman at malalaman na din po natin itong susunod na head coach, di ba? Huwag na nating ano, <laughs> baka maano pa yung pong pag-uusap eh. Pero ako, I'm feeling positive po about this development, about dito sa head coach. Pero masasabi ko lang, definitely hindi na po ito si Coach Chot Reyes. Okay? Hindi po Reyes ang magiging next head coach ng Gilas. Okay? Sinubukan natin with Coach Chot. Of course, nakita nyo na naman yung mga videos ko before talking about Coach Chot, yung mga naging problema ng SBP noon. O sinubukan po niya yung sa World Cup, nakita po natin yung naging ending, nanalo tayo sa China but the rest talo tayo. So yun na yun. Okay? So we want to move on to a next phase. And ang masasabi ko lang kay Sir Homer ay itong SBP ngayon, sinabi na din naman ni Boss Al Panlilio, okay, na they want to be more responsive to fans. They want to be more, ayun, yung transparency kasama na din dyan, okay? Kaso ito nga, bago, bago lang eh, baka uupo lang ni Miss Erica D eh, dito sa pwesto eh. Pero yun nga, yun na nga, naniniwala na naman ako nung sinasabi nila na more transparent, mas makikinig sa fans. Kilala kong mag-handle itong si Erica. Napaka-professional niya, napaka-ayos niyan. And syempre ako, I will be here to support. Talagang suportahan ko. Nung last year, puro ako reklamo na reklamo sa SBP, <laughs> 'di ba? Ngayon po na merong nalagay po diyan na tingin ko ay more ano eh, mas makikinig at mas kumbaga mas hahawakan itong Gilas ng mas maayos at mas pulido, 'di ba? Eh sa akin, kumbaga hindi pwedeng puro reklamo lang tayo ng reklamo. Maganda yung pag nabigyan ng tsansa, eh sumuporta tayo at ayusin natin. Tayo mismo, sa atin mismo manggaling yung pagbabago na gusto nating makita dito po sa SBP at sa Gilas. Dahil sinasabi ko nga parati kay Boss Erica ito, napaka-importante <laughs> ng trabaho niya. Kasi ang dami natin eh, kaligayahan ng mga Pilipino basketball fans ang nakasalalay doon sa performance ng Gilas. Pero yan, Boss Homer, Eh, yun lang, tinatapos lang yung negotiations para hindi mapurnada, pero yun nga, I truly believe that we will see a more transparent and na mas nakikinig na SBP in the next 4 years. Okay? In the next cycle, kasama nitong bagong head coach na hindi si Coach Chot Reyes. Okay? So <laughs> thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Abangan nyo po yung update. Umiinit na, lumalapit tayo sa Feb. Okay? Lumalapit tayo doon sa qualifiers. At ayun, abangan nyo. Mas nagiging exciting ito pong mga nangyayari sa Gilas at sa SBP. Bye-bye mga kagilas. Let's go.